Ginataang puso ng saging. So, lagyan natin ng maraming maraming sili. Maraming sili. Maraming sili yan. Rekado na natin bawang, sibuyas. Lalagyan natin siya guys ng ano, hipon. Ang sahog natin hipon. Halagang, halagang two hundred. Ah, hugasan natin. Hugasan natin yung hipon guys. Maging malinis. Ano lang, hugas-hugas lang. Hugasan natin ng hugasan. Para mawala. Saka, kuha tayo ng kawali. Dito tayo magluluto. Lagyan natin ito dito. Ayun eh. Lalagyan ngayon natin siya ng tubig. Lagyan natin. Lutuan. Bukas gasol natin. Start. Yun. Hintayin natin siya guys na maging matuyo-tuyo siya na mamula. Tapos hiwain natin yung ngayon, babalatan natin siya. Balatan muna natin. Pwede na yan, hindi na natin na ano. Balatan na yan. Tapos na siya guys. Paghiwa guys. Ngayon, pagkatapos, pipigaan na. Yan. Okay. Ngayon, kasi ah, kumukulo na siya. Kumukulo na siya. Ito kasi yung pansahog natin dun sa lulutuin natin ginataang puso ng saging. Ayan. Huwag kayong mag-alala mga idol, hindi ko aalat kahit madami yung kahit madami yung ano natin. Nilagay na asin, hindi yan aalat kasi hugasan ko. Hugasan ko yan. Hugasan ko to. Yan. Lamasin lang natin ng lamasin hanggat lumabas ang kanyang katas.
Yan ang makukuha sa puso guys, yung ganyan ng tubig. Ganito na lang kadami yung isang puso. Maliit na lang. Yan. Yan o. Dami o. Hugasan naman natin. Kasi para mawala yung alat niya. Kuha tayo. Tapos, yan. Para, para sigurado tayo na hindi siya aalat. Isang hugas na lang idol. Isang hugas na lang. Isang, isang hugas na lang mga idol. Okay na to. Kasi, para mam mamaya, di pa naman tayo mag-aasin doon sa ano. Sa gata, huwag muna natin lagyan ng asin para timplahan muna natin para bago natin lagyan ulit ng asin. Ito yung pang sahog natin. Ayan. Hintayin lang natin siya na matuyo, idol. So, habang hinihintay natin yon, habang hinihintay natin yon, maghugas muna tayo ng sili na sasahog natin. Sili. Yan o. Ayan. Sasahog natin to. Sili. Hmm. So, dadagdagan pa natin.
So na yan. Ito muna. Ayun muna natin. Yun. Malapit na siya matuyo. Sarap. Okay ba idol? Nasili idol ah. Ganyan ka madami natin sili na ilalagay. Ngayon, sibuyas bawang. Ngayon, ito na natin. Ayan, lalagay natin yung sili. Ayun, sa hipon. Ayan. Oh, haluin na natin sila. Haluin na natin. Kasi okay na. Ayan. Yan, nilalagay natin yung gata. Lagay natin yung gata. Ayan. Tapos, dalawang gata. Ayan. Ito. Bawang, sibuyas. Ayan. Haluin muna natin.
Haluin natin. Ngayon, lalagay na natin yung puso ng saging. Buhos lang natin yan ng ganyan yan, no. Para masarap. Magic sarap. Guys, balikan na natin guys. Haluin na natin. Yun, oh. Yun. Ganda. Papatuyo na natin siya guys. Idol, tutuyo na lang siya. At maglalangay siya ng kusa. Ayan. Tikman na natin. Okay na guys. Yan. Guys, kain na tayo. Uh, lagay na tayo ng ulam natin sa lagayan. Yan. Ah, pasalamat tayo sa Panginoon. Thank you Lord. Hipon. Yan. Hipon. Masarap nito mga idol, kamay. Huwag tayo magkutsara. Kamay. Mm. Sarap ng anghang niya. Ah, sili. Kailangan ito. Sili oh. Mm. Mm. Sarap. Tapos yung hipon. Mm. Sarap. Pag mga itong ulam guys, napakasarap. Sarap. Mm. Sarap. Sili. Ayun. Mm. Salamat guys, ito yung ulam ko ngayon. Maraming maraming salamat.